Kamustahin naman natin ang daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway. May live report si Lala Roque. Lala.
Rhea, nananatiling napakaluwag ng daloy ng trapiko sa lahat ng lansangan dito sa N L E X. Ito ay taliwas sa inaasahan ng pamunuan nitong N L E X na dapat ay abot sa three thousand hanggang three thousand five hundred kada oras ng mga sasakyang daraan dito ngayon. Pero ano, no, alamin natin yung dahilan kung bakit ganito nangyari. Actually, good news to para sa mga motorista. Kasama natin ngayon si Mister Richard Briones, ang duty supervisor ng Traffic Control Team. Magandang umaga po, Sir Richard. Ano po kayang dahilan bakit napakaganda naman, no? Maluwag ang daloy ng trapiko pero hindi ho ito ang ating dapat na inaasahan?
Ah, magandang umaga po, ma'am. Opo, ah, kagabi rin po kasi, ah, kahapon po simula po ng mga ba- bandang alas kwatro hanggang alas nuwebe pasado po ng gabi, ay nagsimula na rin pong dumami yung mga paluwas po ng Maynila. Kaya po ngayon, mapapansin po natin sa ating mga monitor po na maluwag po ngayon yung mga toll plaza po natin. <clears throat> Ah, sa katunayan din po naman ay pinaghandaan naman po talaga ng pamunuan din po ng N L E X tong araw na to para po maasistihan po ang ating mga motorista.
Kumbaga po parang nag-unang bugso na kagabi. So ang mga ngayong pong araw na to, kasi meron na hinhong trabaho, tapos may number coding na rin, eh mga anong oras po natin inaasahan na maaaring dumagsa muli ang mga motorista?
Ah, sa ngayon ma'am, ang ano po namin, pinoproject po namin na uh, eto na po yan ma'am, yung pagdagsa po nila ngayon ma'am, eto na po, ta, nag-umpisa na rin po silang bumalik na Maynila. Pero hindi na ho namin expect siguro po yung pagbigat po niyang pabalik po ng Maynila.
Pe- Pero kung sakali po talagang bumigat, meron ba tayong mga spare lanes na nakahanda at ilan?
Ay, opo, ah, meron po tayong tatlong spare lane pong nakahanda dyan sa Bocaue Toll Plaza po para po sa mabilis na toll transaction po.
Maraming salamat po si Mister Richard Briones, ang duty supervisor dito sa Traffic Control Team ng N L E X. At uh, sinabi rin po nila kanina na itinigil muna nila ang anumang road repairs hanggang January seven habang pong tayo'y holiday season. At yan ang latest mula rito sa N L E X. Rhea?
Maraming salamat, Lala Roque.